Senate President Chiz Escudero, posibleng kuha na ang supermajority sa twentieth Congress. Kasama natin sa balita si Radyoman Conde Batac.
Malaki ang tsansang nakuha na nga ni Senate President Chiz Escudero ang boto ng supermajority sa Senado para mapanatili siya sa pwesto sa pagbubukas ng twentieth Congress. Ayon kay Senator J V Ejercito, sa kanyang tansya ay nasa labing pito hanggang labing walo na ang mga senador na lumagda sa resolusyon ng pagsuporta para kay Escudero. Sinabi ni Ejercito na may mga nakausap siyang ilan pang senador at kung noong una hindi sigurado, ngayon ay mukhang si S P Chiz na rin ang kanilang susuportahan. Sa tingin pa ng mambabatas, kaya rin nadagdagan ang bilang para kay Escudero ay dahil batid na rin ng lahat na may numero ito. Naniniwala pa si Ejercito na malaking advantage kung si Escudero ang Senate President na isang mahusay na abogado at malaking tulong ito para sa mas organisadong court proceedings para sa pagpapatuloy ng impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Conde Batac, TatakRMN.